Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kaibigan at taga-subaybay ng Oras ng Katotohanan Classics. Nitong nakaraang linggo ay ating tinalakay ang unang bahagi ng seryeng tumatalakay sa buhay ng mga mananamba. Sa pagpapatuloy ng ating serye, ang mensaheng ito ay binahagi noong taong 1994 ng mahal na Apostol Arsenio T. Ferriol. Naway pakinggan nating mabuti ang mga banal na kasulatan na muling ipapahayag sa atin ng ating Good Man of the House, Apostle Arsenio T. Ferriol.
Purihin ang Panginoon. Sa pagkakataong ito ay ating bubulayin ang isang katotohanan sa ating panahon ay nakakaligtaan ng maraming mga tao. Papaksain natin ang katotohanan si Kristo ay nagbigay ng higit na pagpapahalaga sa kaluluwa ng tao. Ito ang kanyang unang pagpapahalaga. Babasahin natin ang sinabi ng Panginoon sa The Living Bible sa Marcos chapter 8, verse 36. And how does a man benefit if he gains the whole world and loses his soul in the process?
For is anything worth more than his soul? And anyone who is ashamed of me and my message in these days of unbelief and sin, I, the Messiah, will be ashamed of him when he return in the glory of my Father with the holy angels. Narito mga kapatid, binasa ko sa inyo ang The Living Bible. Sapagkat dito, sa pinakabagong salin ng banal na kasulatan, sa tinatawag na pang-araw-araw na paggamit ng wikang Ingles, ay isinalin pa rin ang salitang kaluluwa na ang ibig sabihin, maalaman natin na talagang ang Panginoong Jesus ay mayroong itinuturong higit na mahalaga kaysa ating katawan. Sapagkat sa ating panahon, ang buong pagpapahalaga ng sangkatauhan ay sa kanilang katawan. Mula sa ating pagkagising, paghahanda natin ang pagkain ng ating katawan, dadamitan natin ang ating katawan, haharap tayo sa salamin para tingnan natin ang ating katawan, at tayo yayaon para sa ating katawan. At ang katawan ng tao ang kanyang buong pagpapahalaga. Kanyang gagawin ang lahat para sa kanyang katawan. At inyong mapapansin na ang katawan ngayon ay nagnanasa ng maraming bagay na halos kanyang ipinagbibili. Katawan ng tao ang pagpapahalaga ng tao. Ngunit ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, lahat ng material na bagay ng sanglibutan ay makamtan mo. Ngunit kung ang iyong kaluluwa ay mapapahamak, ano ang iyong mapapakinabang? At ang sabi ng Panginoon, wala kang maitutumbas na anumang bagay para sa iyong kaluluwa. Binigyang diin ng Panginoon ang pagkakaiba ng ating katawan at kaluluwa. Sa Mateo, pangkat 10 at talatang 28 ay ganito ang sinasabi. Huwag kayong mangatakot sa nagsisipatay ng katawan, datapwat hindi nangakakapatay ng kaluluwa, kundi bagkos ang katakutan ninyo ay ang pumupuksa ng kaluluwa at katawan sa impyerno. Narito mga kapatid, ang pagkakaiba ng katawan ng tao at ng kanyang kaluluwa. Ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, ang katawan ay napupuksa ng karaniwang tao. Ngunit ang kaluluwa ay hindi mapupuksa ng sinuman. Kaya sabi ng Panginoon, huwag kayong matakot, sapagkat ang inyong kaluluwa ay hindi maano ng sinumang tao.
At ang inyong kaluluwa, yamang ito ang pinakamahalaga, kaya't kung ang iyong katawan ay mamatay man, at ang iyong kaluluwa ay mayroong kaligtasan, yung iyong katawan ay magiging kasama ng kaluluwa. Na ang ibig sabihin, ang hantungan ng kaluluwa ay magiging hantungan ng katawan. Sa makatuwid, saan mananatili ang katawan pagkatapos na siya'y mamatay? Siya'y ililibing. Ngunit ang kanyang walang hanggan ay nakatalaga sa kalagayan ng kaluluwa. The destiny of man's soul is the destiny of his body. Kaya sabi ng Panginoon, ang ating kalagayang pisikal ay pangsamantala, huwag kayong matatakot. Ang inyong pagyamaning mabuti ay ang kalagayan ng inyong kaluluwa, sapagkat ito ang higit na mahalaga. Tingnan muna natin sa Bible Encyclopedia kung ano ang kahulugan ng kaluluwa. Narito sinasabi sa atin sa 1616 ng Wycliffe Bible Encyclopedia ay ganito ang sinasabi. In the Old Testament, the word soul almost always translates nephesh, which also in many times translated life. But in various words, it is translated as self and person. Nephesh is used 756 times in the Bible, which mean the person with his life. Ito mga kapatid ang sinasabi ng Banal na Kasulatan na ang soul na salita o kaluluwa ay mula sa salitang nephesh, na ang ibig sabihin ay buhay at ang kanyang katauhan. Hindi lamang buhay na gaya ng halimbawa ay sa halaman. Ang halaman ay walang katauhan. Ngunit ito mga kapatid ay buhay na mayroong katauhan. Life with the person, with the personality. Ang iyong kasarinlan. Ito mga kapatid ang kahulugan ng kaluluwa. Ang iyong buhay sa iyong kasarinlan. Hindi natin sasabihin ang iyong katauhan ay siyang katawan mo. Pag sinabing anong pagkatao meron ka, hindi tinutukoy ang katawan, kundi ang buhay na mayroong kasarinlang nasa iyo, yun ang iyong kaluluwa. At ang sabi ng Panginoon, ito ang higit na mahalaga sapagkat ang iyong katawan ay paruroon sa hantungan ng iyong kaluluwa. Samantala, maalaala natin na dito sa lupa, Ang iyong katauhan na ipinamuhay sa iyong katawan ay siyang magiging kapasyahan ng iyong sarili sa walang hanggang buhay. The kind of person that you have lived in your body will determine the destiny of your soul. What you are doing today as a person in your body will determine the destiny of your soul, while the destiny of your soul determines the destiny of your body. Mga kapatid, napakahalaga ang kaluluwa, ngunit mahalaga rin ang katawan. Ngunit ano ang katawan ng tao kung ang kanyang kaluluwa ay kanyang makalimutan? Mga kapatid, samantalang kung ang kaluluwa ng tao, kung ang iyong katauhan ay iyong ingatang mabuti sa kalooban ng Diyos, ang iyong katawan ay mapaparoon sa kaharian ng Diyos. Hallelujah! Purihin ang Panginoon! Ngayon, saan daw mapapahamak ang kaluluwa? Ang sabi ng Banal na Kasulatan, ang kaluluwa ay mapapahamak sa impyerno. At kung yung kaluluwa ay mapahamak sa impyerno, ang kanyang katawan ay paruroon din sa impyerno. Sa makatuwid, pagka ang kaluluwa ay mapunta sa kaharian ng Diyos, ang katawan ng tao sa pagkabuhay na maguli ay mabubuhay din nakasama o ang kanyang katauhan sa kaharian ng Diyos. Purihin ang Panginoon. Ano ang ibig sabihin ng ating Panginoong Jesucristo ng kaluluwang napapahamak o ang kaluluwang napahamak? Mga kapatid, ang ibig sabihin ng isang kaluluwang napapahamak na yung isang tao sa kanyang buhay ngayon sa lupa ay ikinabubuhay lamang sa pisikal at material at hindi niya ikinabubuhay sa Diyos. Yan ang ibig sabihin ng nawawala. You are out of God's will. God's will is the keeping of God. Ang kalooban ng Diyos, ang kanyang pinapahalagahan. Ang Diyos ay nagpapahalaga sa kanyang kalooban. Hindi sa kalooban ng sino man, hindi sa kalooban ng demonyo o ng tao. Ang mahalaga sa Diyos ay ang kanyang kalooban. At ang pinapahalagahan lamang ng Diyos ay yaong nasa kanyang kalooban. Purihin ang Panginoon.
Kaya't pag sinabi ng Panginoon na ako ay naparito upang hanapin at iligtas ang nawawala, na ang ibig sabihin niya, yung tao sa kanyang katauhan ay hindi nakalagay, hindi nabubuhay sa kalooban ng Diyos. Mga kapatid, a soul that is lost is living out of God's will. Wala siya sa kalooban ng Diyos. Siya ay nawawala. At sapagkat siya ay nawawala, mga kapatid, siya ay mapapahamak. A soul that is lost will be condemned. Siya ay mapapahamak. Ang sabi ng kasulatan, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kamatayan sa impyerno. Pumupuksa ang Diyos ng kaluluwa sa impyerno. Siya ay napahamak sa impyerno. Bakit? Sapagkat siya ay nawala. Kaya ang Panginoong Hesus ay naparito upang iligtas, hanapin at iligtas ang nawawala. Mga kapatid, ano ang ibig sabihin ng kalagayan ngayon ng taong wala? Mga kapatid, o nawawala. Ang ibig sabihin, ang tao ay wala pang kaligtasan. Sapagkat ang sabi ng Banal na Kasulatan, tayo ay gaya ng mga tupa na nangaligaw. At tayo ay tumungo sa kanyang sariling daan. Ito ang tao. Bawat isa sa kanyang paniwala. Bawat isa sa kanyang opinyon. Bawat isa sa kanyang pagpapahalaga. We are all like sheep who have gone astray. We have gone to our own way. Mga kapatid, at hindi natin nasumpungan ang buhay, ang daan na nasa Panginoon. Kaya't ano ngayon ang kalagayan, mga kapatid, ng mga taong wala pa sa pagliligtas ng Panginoon? Sila'y nawawala. Ano ngayon ang layunin ng Panginoon sa kanyang pangangaral? Iligtas ang kaluluwa ng tao. Ang Panginoong Hesus ay tagapagligtas. Na ang ibig sabihin, ang unang inililigtas ng Panginoon ay ang kaluluwa. Before the salvation of the body, we must first obtain the salvation of our soul. Narito, mga kapatid, ang aral ni Pedro tungkol sa ating pananampalataya. Si Pedro mismo ang nagsabi, sa unang Pedro, pangkat 1 at talatang 9, ay ganito ang sinasabi sa atin ng banal na kasulatan, na inyong tinanggap ang layunin ng inyong pananampalataya, ang pagkaligtas ng inyong mga kaluluwa. Purihin ang Panginoon.
Ano ang layunin ng pananampalataya sa Ebanghelyo na ipinangaral ng Panginoon? Hindi muna ang katawan. Sapagkat ang katawan ay sumusunod lamang sa kalagayan ng kaluluwa. When your soul is lost, you lost your body, you lost everything. You lost even your physical and material well-being. Bakit? Sapagkat ang sabi sa unang Juan 2 at talatang 17, ang lahat sa sanglibutan ay lilipas. Walang mananatili. The material, the physical will pass away. Ngunit mga kapatid, yung kaluluwa na nakasumpong ng kaligtasan ay mabubuhay sa walang hanggan. At yung kanyang katawan ay magiging maluwalhating gaya ng sa Panginoon. At ang mga bagay sa lupa, mga kapatid, ay karaniwan lamang sa kaharian ng Diyos. Gaya ng sinasabi na doon ang lansangan ay lantay na ginto. Lahat ng narito sa lupa na ating pinapahalagahan, mga kapatid, karaniwan lamang yan sa kaharian ng Diyos. So what is important is you are sure of entering the kingdom of God. And the kingdom of God is open to all the souls of men that have found salvation in Christ. Purihin ang Panginoon. Kaya mga kapatid, ang sabi ng banal na kasulatan ayon kay Pedro, ang layunin ng inyong pananampalataya ngayon ay hindi para kayo'y payamanin. Ang layunin ng inyong pananampalataya ngayon ay hindi upang kayo ay magkaroon ng mga katawang gaya nina Atlas at Hercules at nina Mr. Universe. Ang layunin ngayon ng pangangaral ng Ebanghelyo ay matiyak ninyo na kay Kristo ligtas na ang inyong kaluluwa. Pagkaligtas ang kaluluwa, ang sabi ng Panginoon, why worry of what you will eat and drink? Why worry of what you will clothe? Is it, hindi baga ang kaluluwa, ang buhay ay mahalaga kaysa katawan? At hindi baga ang katawan ay mahalaga kaysa pagdamit? Na ang ibig sabihin, pagka ang iyong kaluluwa ay ligtas, ligtas ang iyong katawan, at ligtas ang iyong katawan, lahat ng kailangan nito ay mapapasayo. Ano ang false religion? Mga kapatid, ang false religion ay basta walang kaligtasan. Hindi ko sasabihin, mga kapatid, na siya ay false religion, siya ay false religion. Kung sino ang false religion? Mga kapatid, isang pangungusap lamang. Pagka walang kaligtasan yung kaluluwa ng tao, siya'y nasa false religion. Because the faith or the religion preached by Christ is the faith and religion that is concerned with the salvation of the soul of man. Purihin ang Panginoon.
Ngayon, yun bang unang mga mananampalataya ay ligtas na sa kaluluwa? Yan ang sabi ni Pedro. Ang sabi ni Pedro, ang layunin ng inyong pananampalataya ay tinanggap na ninyo. Hindi sinabi ni Pedro na tatanggapin pa ninyo sa hinaharap. Ang sabi ni Pedro, tinanggap na ninyo. Na ang ibig sabihin, yung kanilang kaluluwa ay meron ng katubusan. Hindi na nawawala. Hindi na naipagbili kay Satanas. You are now redeemed by the blood of our Lord Jesus Christ. You were once sold to sin, but now we are redeemed by the precious blood of Jesus Christ. Kaya tayo ngayon ay ligtas na. Mga kapatid, ang sabi pa ni Pedro sa unang Pedro Kapitulo 2 sa talatang 25, sapagkat kayo'y gaya ng mga tupang nangaligaw noon, dadapwat ngayon ay nangagbalik kayo sa pastor at obispo ng inyong kaluluwa. Purihin ang Panginoon. Ito, mga kapatid, ang layunin ng ating pananampalataya. Na tayo ngayon, kung mamatay ang ating katawan, ang ating namang kaluluwa ay ligtas. Purihin ang Panginoon. Don't mind, don't fear if you will destroy your body because of other means or other people of wicked men. Mga kapatid, huwag kayong matatakot. Ligtas naman ang inyong kaluluwa. Purihin ang Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, binibigyan ko kayo ng buhay at sino man ay walang makakaagaw sa aking mga kamay. Purihin ang Panginoon. Ang inyong kaluluwa ngayon ay nanumbalik na sa Panginoon. Alam ninyo ngayon na kayo'y tinubos na. Alam ninyo kayo'y pinatawad na. Alam ninyo na ang inyong kaluluwa ay sa Panginoon. Where I am, saith the Lord, there you will be also. Ang Panginoon ngayon ay nasa paraiso. Sino ang malakas ang loob? Naglalakas-lakasan ang loob ng puno ng relihiyon na magsasabi na si Kristo ay nakatira sa purgatorio. Meron, magtanong kayo sa buong sanglibutan, sa mga naniniwala sa banal na kasulatan at sa Diyos, kung ang Diyos at si Kristo ay nasa purgatorio. Si Kristo ba at ang Diyos ay nasa Hades ng mga Grego? Si Kristo ba at ang Diyos ay nasa Sheol ng mga Hudyo? Mga kapatid, ang kasulatan ay nagsasabi at si Kristo ay nagturo na ang Diyos ay nasa langit at ang Kristo ay nasa kanyang kanan at ang lahat ng na kay Kristo ay kasama ng Panginoon.
Now the Lord is with us. Nakapanumbalik na tayo sa obispo ng ating kaluluwa. Purihin ang Panginoon! Tayo ngayon ay na kay Kristo. At kung tayo mamatay, tayo naman ay kay Kristo. Christ is in us today. And if we die, and if the kingdom of God will come, we will be with Christ. Where He is, there ye may be also. Kayo ba'y naniniwala sa Diyos? Meron kayong relihiyon? Ngunit ang inyong kaluluwa ay iba pa ang pinupuntahan? Huwag kayong palilinlang. Inyong tanggapin ang mensahe ng Panginoon. Kay Kristo, kayo'y nasumpungan na. Kayo'y bayad na. Kayo'y tinubos na. Ang mga kaluluwa, ang sabi sa 6:9, mga kapatid, ng mga taong nasa langit, ay sumisigaw sa Panginoon ng mga pagpupuri. Wala sila sa ibang lugar, sila'y nasa langit. Ang iglesia ng Panginoon ay hindi pagnanaigan ng Hades. Purihin ang Panginoon. Tayo ngayon ay tumayo. Ano ngayon ang inyong kalagayan? Tayo ba'y talunan? Inaalipin tayo ng iba't ibang bisyo. Inaalipin tayo ng iba't ibang takot. Nabubuhay tayo na may pangamba. Ang dahilan, ang inyong kaluluwa ay wala sa Panginoon. Ang kaluluwang nasa Panginoon ay malakas. Purihin ang Panginoon. Karanasan ni Apostol Pablo ang kapangyarihan ng Diyos. At ang kapangyarihan ng Diyos ay yung salita na kanyang tinanggap. I am not ashamed of the gospel because it is the power of God unto salvation. Mga kapatid, the kingdom of God is in us. Means the power of God is in us. Ano yung kingdom? Kaharian. Kapangyarihan ng Diyos ay nasa atin. Kaya't sa pamamagitan ng malinaw na aral na ating tinanggap at sinasampalatayanan, ang inyong kaluluwa'y powerful at kayo ay nakatalaga sa tagumpay. Ngayon at sa darating, tayo manalangin. Amang Diyos, narito ngayon ang marami sa aming mga kasama na maaaring nanglulumo, nanglulupaypay, nawawala ng pag-asa sa kasalukuyang kahirapan ng buhay. Ngunit nagpapasalamat kami at mayroong kanlungan ng aming mga kaluluwa. Ang aming Panginoon, siya ang aming pastor, siya ang aming tagaingat, sa Kanya'y hindi kami mangangailangan. Wakasan mo, Amang Diyos, ang mga pangangailangan ng bawat isa at katagpuin mo ng iyong napakayamang mga biyaya. Masumpungan nila na si Kristo ay buhay. Si Kristo sa amin ay pag-asang matagumpay. Salamat, Amang Diyos. Sa pangalan ng aming Panginoong Kristo, ito ang aming dalangin. Amen. Praise the Lord.
Sa bawat pagkakataon ng ating pagsamba, naway ating pahalagahan ang kanyang presensya at maramdaman ang kapayapaan at kagalakang nagmumula sa Kanya. Maraming salamat po sa inyong mga pagsubaybay at patuloy na pagsama sa amin sa programang Oras ng Katotohanan Classics. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Rod Sorilla. Kung may nais po kayong ilapit at maipanalangin, malaya po kayong tumawag sa mga numerong naka-flash sa inyong screen. Hanggang sa susunod na episode ay umaasa kami na kayo'y aming makakasama rito. Ang pagpapala at basbas ng Diyos ay sumaatin nawa.
Oras ng katotohanan, dala ng puno ng sambahayan, di mapasusubalian, kanyang pagkahirang.